So, ito yung parang pinaka-divisoria ng uh, ng Seoul, Seoul. Nandito lahat, uh, lahat ng klaseng negosyo nandito. Tapos ang kagandahan dito, para siyang plaza din. Uh, sa gitna ng plaza, meron siyang ano, meron siyang uh, yung parang pang floodway at pinaka ano nila, pinaka uh, creek, pero malinis. Oh, ayan, makita mo yan. Parang Divisoria to, kabilaan. Electronics, lahat. Kung magtayo ka ng ano, tas sa gitna, makikita natin dito, ayan oh, malaking floodway na malinis. Tapos, tong kabilaan nito, tong Changjong ano na to, place, nasa mismong city to ng Seoul. Ay uh, parang Divisoria, daig pang Divisoria. Yun lang, ito malinis. Walang kalat, walang walang uh, balasubas. Maayos lahat. Yan, kita mo yung mga truck na yan. Oh. Nagbababa ng mga produkto yan. Kasi mamaya naman night market. Ngayon dito, mga hardware, hardware. Kaya parang, parang Divisoria talaga. Sa Divisoria natin may mga bagsakan, ganun din dito. Ang pagkakaiba lang ng mga tao dito, kasi ito mga Korean talaga, hindi nila binababoy yung kanilang ano. Although may mga makikita kang ano, pero maayos, may sistema sila. Yung sa mismong sentro siya. Dito, nag-ikot kami, wala kami nakitang mall. Parang yung buong Korea ay commercial area. So, na-divide yung negosyo doon sa mga maliliit. Sa, at sa Pilipinas, parang naka-focus lang doon sa mayayaman eh, na kinontrol yung pagninegosyo. Lahat umuupa. Dito, ito yung kabuang area na to, ay parang ano siya, commercial area. Nandito may mga restaurant. Tapos malapit dito, galing kami doon sa palasyo. Palasyo ng kuan, ng kanilang ano rito, yung mga matatanda. Pati yung hero nila nandito kami sa ano eh. Kita namin. So maganda, no? So dapat ganito tayo. Bagay, Korea kasi to, mas matitino yata sila. So yan lang muna, bye.